At kung nagkataong nangyari kay Mike ang nangyari kay Junjun, anong gagawin niyo, Mama? Itatapon niyo rin ba siya sa mental hospital?
But let's face it, Selena. Normal si Mike. Si Junjun. Selena, he's afflicted with some kind of disease that needs proper treatment in a proper environment.
That's unfair!
Unfair? Ang kapakanan ni Junjun ang nakataya rito.
Kapakanan ni Junjun o kahihiyan niyo?
That's unfair.
Junjun, open your mouth. Kain na. Come on, Junjun.
Junjun, stop it. Itigil mo yan, Junjun. Hindi ka ba talaga titigil?
Mike! Hindi ka naman naiintindihan yan eh! May sakit siya! Ikaw ang dapat umunawa sa kanya! Ano ka ba? No, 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 no. It's okay, anak. It's okay. Mommy loves you. Mommy loves you very much.
Nabigla nga kami sa binalita ni Mike. Lahat nga kami dito ay nalulungkot sa pangyayari. But, well, we've got to be realistic at this point in time.
At nag-usap na kami ni Mike at ng iyong mama, si Lina. At
Napagkasunduan namin na ipasok si Junjun sa isang institusyon para doon ay mabigyan siya ng lubos na pangangalaga.
Institusyon?
Hindi ba, Iha? I think that's the best solution. I'm sure you will agree. Mauubos lamang ang oras at panahon mo sa pag-aalaga ng bata. At paano naman ang karir mo? At paano naman si Mike? Paano obligasyon mo sa kanya bilang asawa?
Si Mike. Para kay Mike, gusto niyo ipasok ko si Junjun sa isang mental institution.
Yes, I mean, no. Selena, huwag mo isipin na ginagawa namin ang lahat ng ito para lamang sa aming mga sarili. Kaysa isa nga po namin si Junjun and we're definitely concerned about him.
Kaya gusto niyo siyang at isama sa mga...
Mike?
O hindi ba gano'n na nga ang anak mo?
At kung nagkataong nangyari kay Mike ang nangyari kay Junjun, anong gagawin niyo, Mama? Itatapon niyo rin ba siya sa mental hospital?
But let's face it, Selena. Normal si Mike. Si Junjun. Selena, he's afflicted with some kind of disease that needs proper treatment in a proper environment.
That's unfair!
Unfair? Ang kapakanan ni Junjun ang nakataya rito.
Kapakanan ni Junjun o kahihiyan niyo?
That's unfair.
Honey, calm down. Let's be reasonable about this, okay?
Reasonable? Pinag-uusapan niyo, hinuhusgahan, dinidesisyonan ninyo ang buhay ng anak ko? And you want me to be reasonable? Mike, Mike, alam mong hindi ng anak mo. Sinabi ko na sa'yo, hindi siya autistic siya. Autistic ang anak mo. Mabagal lang ang development ng takbo ng utak niya, pero hindi siya baliw.
Selena.
Selena.
I'm sorry, Papa. Pero hindi ko maaatim gawin ang gusto ninyo. Alam kong mahirap para sa inyong tanggapin ang kalagayan ni Junjun. Fine, naiintindihan ko. Pero sana unawain niyo rin ako.
Selena?